Dalawang libreng pagkain para sa native pigs.
Tuturuan namin kayo ng paraan kung paano mas makatipid sa feeds.
Yan ang lulutuin natin at ibibigay sa ating mga alaga. Ituturo ko sa inyo syempre. Tara!
Okay, andito tayo sa ating native pig. Mabuti na lang sila ay maamo na sa ngayon. At sila ay lumalapit na sa atin. Yan o, wait nila. Sa ngayon kasi ang, ang aming binibigay sa nila ay feeds. Tipid naman sila sa feeds eh, kaya medyo manageable naman. Tuturuan namin kayo ng paraan kung paano mas makatipid sa feeds. So, basically magluluto tayo ng pagkain nila ng dalawang klase. So, simulan natin. Tara, tara, tara. Okay, para dun sa una natin lulutuin na pagkain ng ating mga native pig. Ito ay yung madalas na ginagawa rin ng lahat, yung gabi. So ito naman pamamaraan na ito, yung pagluluto. Kasi kung ang alaga mo lang ay native pig at may time ka magluto nito, ito yung mas practical na pamamaraan. Pero kung ikaw ay may trabaho, mas okay pa na feeds. Tipid din naman kasi konti-konti lang, lalo nang naka-free range sila. Kuya, pahingi akong gabi ha! Manghingi lang tayo. Kaya ito, libre. Tapos yung panggatong natin sa farm, libre din. Ito yung mga, ano niya. So ito pagluluto nito, dahil ito ay, ma pwede naman tayo magluto ng maramihang batch pang ilang araw. Kaya siguro, uh, twice a week magluluto, pwede naman siyang i-store. Huwag lang sobrang tagal. Marami rin tayo mag-i-store. Lalo ko nagsalang pa tayo dyan. Ito yung nauso din ng pandemic, yung mga halaman na <laughs> nauso sa mayayaman na pag malalaki, yung mga San Fernando, ay mahal. Mahal sa mayayaman, ay samantalang dito sa amin, pakain lang sa <laughs> baboy. So maganda rin dito, alam ba, kayo may baboy talaga at gusto nyo tuloy-tuloy yung supply ng gabi, pwede magtanim kasi napakabilis tumubo nito. Yan, okay na yan. Tara sa farm, magluluto. Bibili lang kami ng asin, paminta at bitchin. So dito tayo magluluto. Medyo maliit yung talyasin natin pero okay lang yan. Dito tayo nagluluto ng coco peat. Nagluluto tayo dyan ng gabi, ng saging. Tapos pag nagkain tayo dito, dyan tayo nagpiprito. <laughs> So libre yung ating gabi, no, which is yung pagkain ng ating uh, mga baboy. Libre yung panggatong. <laughs> Erase.
Kayang kawalay. Lagi ang tubig.
Hindi ko rin alam kung bakit sumisigaw na naman si J-Man. Hinahayaan ko na lang.
Habang pinapakulo yung tubig, tadtarin na natin ito. Tigma mautdo lang to. So bakit ba kailangan lutuin ng ganito? Kasi ma, ano to? Madagta. So basically, tinatanggal yung dagta. Anong cotton?
Si J-Man ang naggagatong, kami ang nagtatapos ng pagtatadtad. Basic.
Ayan, marami-rami na kaming naipon. Mukha lang siya marami, pero pag siya ay nakalagay na doon sa tubig, uma na siya, umuunti, umuurong. Okay, nakulo na rin yung ating tubig. Lagyan natin ng gabi. Lagyan natin. Oh, ayan na. Okay, lulutuin lang yan hanggang kumipis yung gabi. Yeah, halos uh, mawala yun mamaya.
Hinalo-halo lang namin yan para yung nasa ibabaw ay mapunta sa ilalim at maluto. At binantayan ang gatong. Parang laing naman eh. Muntik na namin lagyan ng gata.
Put na yun. Dito na tayo. Ayan, pag kumulo ng ganyan, okay na yan. Salin lang natin sa lalagyan. Oh, actually, pwedeng dito na siya palamigin. Kaso dahil tayo luluto na kasunod, salin natin sa lalagyan. <laughs> Okay, papalamigin natin to. And then, yung pangalawa naman natin. Ano kaya yung pangalawa? Ah, si J-Man, nalagay ng tubig at papakulo ng bago. Kami ni John Paul, kukuha kami nung isa nating luluto yung pagkain ng baboy. Itong uh, pinapakita namin, ito yung mga low cost na halos hindi siya binabayaran. O kung kaya mo magtanim, edi mas okay. So kukuha na sana kami. Yung mga kambing na kapitbahay ng aking pinsan natin sa loob. Palabasin natin.
Habulin natin para alam natin kung may butas ba ang ating bakod. At ayun, nakita na. Doon sila nagtalunan. Mababa pala dito dahil sa mga pumapatak sa ating bakod. Iniangat lang namin yan at tinukuran para di na matawiran.
Yung... Yan. So ayan. Back to business. So ang pangalawa natin, mga saging. So yung kung may mga tumba tayong saging, okay na okay yun. Pero ito kasi saging na to, solo na siya kasi nadaan na ito ng patak na ating manok at nakailang putol na siya dahil sa bagyo. So puril na ito at hindi rin uh, lalaki na maayos. Putulin na natin. Dala eh.
<laughs>
Isinakay namin sa tricycle, dinala sa tambakan.
So ito yung side ng farm na nagdi-dispose tayo ng mga organic matters dito na nakukuha natin sa farm. Hindi pwede sila pakalat-kalat dahil yung ating pasture ay maapektuhan. Kaya dito lahat yan. Alisin lang natin yung pinakaunang layer ng saging. Actually, pwede rin yung dahon para kung alam mo, may sagingan kayo, kukuha lang kayo ng ila-ilang pirasong dahon ng saging. Pwede rin yun. Pero ngayon, kung meron tayo ekstrang uh, katawan ng saging, yung mga nag-harvest tayo ng bunga, yan. Ito yung gagawin nyo. Yan o, ito. Yan. Pagkain ito ng ating baboy. So, proseso natin. <laughs> Ganun lang ating gagayat-gayatin ito ng maninipis. Liig mo. <laughs> Ayan, sakto kumukulo na yung tubig natin. Lagay natin. Basta ang ano lang dito ay mula yung dagta. Kulo lang. Oh! Yan, hintayin lang natin kumulo. Lulubog din yan.
Tinulak-tulak lang namin yan para maluto yung nasa ibabaw. Mas maganda kung mas malaki ang talyasi natin, mas marami maluluto at once, mas lubog pa.
Merienda muna. Hindi lang baboy ang may merienda.
Juice at favorite na brownies.
Papa, ano lang natin, pugnawin yung apoy ng sarili niya. Then, papalamigin na niya ng kanya yan. Kaya, meron pa pinagbabawal na teknik dito, papalamig ng pagkain ng baboy.
Para mabidyohan natin ang pagbibigay sa native pigs, ang solusyon namin, inilubog sa ilog ang timba at hinalo-halo ko. Kaso hindi effective. Napakadelikado pa para sa akin na naghahalo at baka mamaya tumaob pa. Eh di bokya.
Okay, sa afternoon chores tayo magpapakain ng mga baboy. <laughs> Kasi mainit pa. Patayin na natin ang apoy nito. Then, see you sa afternoon chores. Hmm. Ay, ka. Tapos lang ng gawain ngayong umaga. Pauwi muna ako, syempre, para makapagpahinga. Makakain, syempre, yung admin works natin. Marami tayong admin works lagi.
Okay, malamig na yung ating niluto kanina. Papakainin natin yung ating mga baboy. Titingnan natin kung gaano ka-epektibo.
Ipakain na natin sa ating mga native pigs.
So ipapakain natin parehas ito. Haluan lang natin ng kaunting feeds ito. Tingnan natin kung ano yung mas magugustuhan nila.
Maglalagay pa rin tayo ng feeds kasi hindi naman sila sanay pa dito. Additional nutrients na rin.
Pero para silang may laing.
Ilagay natin pareha sa feeder. Nung una, amoy-amoy lang sila. Pero nung natikman nila, bah, ay sagap-sap eh. Nagustuhan naman nila parehas.
Para bang yan ano yan? Hindi mo. Lagyan din na ng tubig para may panulak.
Nang naglagay kami ng tubig, niliguan naman na rin isa.
Ayun yung paraan para makatipid tayo sa feeds ng ating native pigs, di ba? Halos walang cost para makapag-produce tayo. Basta masanay natin, matransition natin sila, pwede tayo makatipid sa kanilang feeds. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace!
Kung naghanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Mmm, sarap! Woo!
Bili na kayo!
Yeah!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chores sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung medyo nakukulangan sa sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop. Check out na!